Wala naman akong inalis eh.
Sige, sige po.
Inalis ni Kristo. Siya nag-alis eh. Hindi naman ako, ba't mo pagbibintangan?
Actually, nililinaw ko lang po, brother.
Oo, hindi. Wala naman ako sinabing inalis ko. Ang nag-alis si Kristo, inalis niya ang una upang maitatag ang pangalawa. Si Kristo nag-alis eh. Paano niya inalis? O, papakita ko sa'yo, ha? Narinig niyo sinabi sa tao ng una, huwag kang papatay. Di ba yan yung nasa 10 utos? Di ba yan yung isa sa utos? Huwag kang papatay. Sino man pumatay, mapapasapanganib sa kahatulan. Datapwat! O, iba ito. Kaya nga datapwat eh. Kung Tagalog ka, alam mo kahulugan ng datapwat, ngunit, subalit. Di ba? Pag ngunit, subalit, datapwat, ay ibig sabihin iba. Datapwat, sinasabi ko sa inyo, ang mapuot sa kanyang kapatid, mapapasapanganib sa kahatulan. Ang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, mapapasapanganib sa Sanhedrin. At ang magsabi sa kanyang kapatid, ulul ka, mapapasapanganib sa impyerno ng apoy. Di iba ang kautusan ngayon. Hindi yung huwag kang papatay. Magsabi ka pa lang ng masama, magalit ka pa lang, bawal na. Mas mabigat ngayon. Oh, narinig niyo sinabi sa mga tao ng una, huwag kang mangangalunya. Eh, pag halimbawa,